Parang yan to si Lascañas, sinungaling ang hayop niya. No? Sige, play.
Mga kababayan, Assalamualaikum. Ayon sa isang nagpakilalang testigo, may kinalaman umano ako sa Oplan Tokhang, sa Davao Death Squad, at sa mga insidente
Tumayo ang testigo. Ay, suan tayo. Oh, tumayo.
Ng pagpatay o extrajudicial killings sa Davao. Bago ang script na ito, sa mga taon na nagsilbi ako bilang Vice Mayor at Mayor ng Davao City, ni minsan ay hindi naugnay ang aking pangalan sa isyong ito. Bigla na lang nagkaroon ng testigo laban sa akin nang mahalal ako na Vice President.
Bakit kaya? Sino may pakana? O, tanungin mo yung partner mo. Nabuhay lang naman yung ICC dahil dyan sa administrasyon na sinuportahan mo. O, tanungin mo sa kanila, hello, hello? No, di ba magkaibigan tayo? Bakit nadamay ako dito?
At kabilang na nga ako ngayon sa mga akusado sa International Criminal Court. Maliban sa tiyempo, malinaw na sadyang pinilit lang na maidugtong ang pangalan ko sa isyong ito para ako maging akusado sa ICC. Ang pagpupumilit ng ICC na pakialaman ang ating hudikatura ay panghihimasok sa ating soberanya. Paglapastangan ito sa dignidad ng mga Pilipino at sa karangalan ng Pilipinas. Wala na itong debate sa testigo at mga tao na nakapalikod sa kanya. Mag-file kayo ng kasong murder laban sa akin dito sa Pilipinas.
On! Oh, mag-file kayo ng kaso dito sa Pilipinas. Oh. Naman pala eh. Wala naman pala kayo eh. Davao Dog Squad pala kayo eh. Kaya pala membro niyan si Boying ng Davao Dog Squad. Natatandaan ninyo yung sa Bilibid, yung may nakatakas na ngongo. Sabi nung ngongo, "Lumayo ang nini ko. Antunan tayo." Oh, sabi nung nungongo ah. Nakatakas yun. Oh, sabi ni Boying, di ba yung aso? Yung aso, yung aso. Oh, nandoon yung bangkay, pugot ang ulo. Doon sa septic tank, putya, ang nakita pala doon, buto. Buto ng Jollibee. Anak ng tinapay talaga naman, oh. Nung may Davao Dog Squad daw, pumunta doon sa lote, doon daw nililibing yung bangkay. Paghukay, buto ng aso yung nakita. Walang tinapay, wala talagang silbi, wala, wala. Walang pag-asa ang putya.
Oh, sabi nga ni Esme, pati yung brief nakita doon at saka yung lighter. Oh, tama yan eh. Ito yung pinaka ano dyan, diversion. Sabi ko nga sa inyo eh. Maglalabasan lahat yan. Sa susunod, makakita na sila ng isdang nagsasalita. Oh, at saka ano, at saka mga ipis na nagmamadyong. Lahat ng balita ilalabas na ng mga yan. Totodo nila yan para mawala yung issue dyan sa yung bangag, yung bulag, ganyan. Oh, kaya talagang lahat lalabas yan, mga bossing, maniwala kayo. Lahat lang mga issue katarantaduhan, ilalabas na nila yan. Tapos kung sino yung mag-click, magkakaroon ng Congress inquiry yan. At saka Senate inquiry. Ay, Diyos mio. Oh, ito ah. Baka buto ng dinosaur, uy, mahal yan. Pag yan nakuha nila. Lahat yan, putya yan, tinan mo, si Coco Martin, mabubuhay na naman yan. Sabi nga ni Liz, dino dog show na lang. <laughs> Hindi ko dino dog show. Bakit ako? Pinasasaya ko lang kayo, kayo naman, no? Ano na nangyari sa Bantagat? Huwag mo na ipaalala. Huwag mo na ipaalala, mamamatay na nga, pinapaalala mo pa. Mamaya, mabuhayan na naman yan. Oh, sabi nga ni Mio, katulad ng issue nila kay Yorme, after election, naglaho parang bula, lulutang ulit siya pagtakbo ni Yorme ng senador. Oo, oh, maniwala ka. Hayop na yan. Oh, sige, sige, i-play naman natin. Ito naman, dito naman tayo magawi. Matapos ang Davao Dog Squad na dog shit, oh, na kwento nito ni Matobato, na out of the blue biglang lumitaw ang animal matapos magwala si Duterte sa Davao, kung ano-ano naman katarantado ang balitang binabalita na itong media, kasi hindi na nasundan yun. Mga bossing, isang araw lang silang nagtanong, hindi na nasundan yun. Oo, sabi ko nga sa inyo eh. Kung ako media, hahanapin ko yung mga anak niyan. Oy, psst, adik daw yung tatay mo. Psst, oy, ikaw, adik daw yung tatay mo. Oy, ikaw, yung tiyuhin mo. Adik daw, ano masasabi mo, di ba? Ganun ang mga media dati. Pero ngayon, ang media, wala eh. Oh, natanong lang nila nung unang araw kasi mahalata sila eh. Oh, natanong nila nung unang araw, ano masasabi mo? Sabi nga ni Vic Rodriguez eh. Planted yan yung mga media na nandiyan dyan.
Planted yan, yung pagpasok niya. Hindi naman yun humaharap sa camera yun. Dumidiretso na umalis. Hindi ka nagpapa-interview. O tas ano yung biglang pumunta siya sa camera kung kailan mainit yung issue. Tapos tatanungin siya, sasagutin niya, fentanyl, fentanyl. Tapos biglang, I will not dignify it. Ah, hindi ba? Ang mga ganong style, alam mo na planted na. Sabi ko nga sa inyo, yung interview nung nakaraan ni Connie, ni Angel, ano siya, si Connie Sison ba? Hindi. Si Pia Arcangel eh, yung interview niya exclusive, pucha. Parang batibot eh.